Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Maganda ngayon ang enerhiya ng Capricorn Moon na pumapasok sa iyong sektor, Aries. At ito ang enerhiyang magdulot sa iyo na ang lahat ng iyong mga pagsusumikap ngayong araw, ang iyong hard work ay mabigyan ngayon ng magandang reward. At sa araw na ito, ikaw rin ay pwedeng gumawa ng mga tahimik na wishes dahil ngayong araw, ang enerhiya ay pabor sa iyo. Ngayong araw, anuman ang mga kailangang gawin ay magagawa mo at maganda ang iyong pagiging responsable ngayon. Sa araw na ito rin, ikaw ay magkakaroon ng oras kung saan ikaw ay makapag-relax. At maganda rin ngayon ang enerhiya ng pag-ibig. Meron kang tsansa ngayon na ang iyong bonding sa mga taong mahalaga sa iyo ay maging mas malalim. At ang enerhiya rin ngayong araw ang magdulot sa iyo na maramdaman mo rin ang concern at pagmamahal ng ibang tao sa iyo. Magiging komportable ka ngayong araw at anuman ang mga gusto mo pagdating sa isang relasyon ay maaring matugunan sa araw na ito. At ang enerhiya ngayon ng trabaho ay maayos rin. Ngayong araw, anuman ang mga hadlang sa mga kailangang gawin ay mawawala. Maraming mga bagong accomplishments ang mga Aries sa araw na ito. At ngayong araw rin, maaari na ikaw ay magbigay ng pagpapatawad sa iyong sarili sa anuman ang iyong mga pagkakamali. Ngayong araw, haharapin mo ang mga issues na dati ay iyong iniiwasan. At sa araw na ito, magkakaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili na tanggapin kung anuman ang iyong mga kahinaan at sa araw na ito rin patawarin ang ibang tao. Ngayong araw, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay ten, thirteen, twenty-two, twenty-six, thirty-six, at forty-one.
Maganda naman ang enerhiya ngayon ng mga Taurus dahil sa araw na ito magagamit mo ang kagandahan ng iyong enerhiya para ang ibang tao ay matuto rin. At sa araw na ito, mahilig kang magturo, mahilig kang mag-participate ngayon sa mga gawain at ang iyong isip sa araw na ito ay lumilipad-lipad, nag-e-explore ng mga pagbabago, ng mga pwedeng gawin at maganda rin ang enerhiya ng buwan ngayon dahil papasok ito sa iyong adventure sector. At sa araw na ito, marami kang makuhang impormasyon sa iyong mga interaction sa ibang tao. Ngayong araw, ang mga Taurus ay very independent at gusto ng mga tao ngayon na kasama ang mga Taurus dahil sa araw na ito, magaganda ang inyong mga pakikitungo, maganda ang qualities mo bilang kaibigan at sa araw na ito rin, ikaw ay nakikinig rin sa kung ano ang mga nagaganap sa ibang tao. Maganda ang iyong pakikipagkonekta ngayon sa mga mahal mo sa buhay, maganda ang healing energy sa araw na ito, lalong-lalo na sa umaga, kung saan malakas ang impluwensya ng enerhiya ng Capricorn Moon at ang pagiging optimistic ng Jupiter. At sa araw na ito, hayaan mo rin na magbigay ka ng tiwala sa ibang tao. Mahilig kasi ang mga Taurus na protektahan ang kanilang sarili. At sa araw na ito, maganda ang iyong pang-akit, maganda rin ang iyong mga kutob sa araw na ito. At para sa iyong relasyon, maaari na medyo slow down ang mga Taurus ngayon pagdating sa pag-ibig. Ngayong araw, nakafocus kayo sa inyong trabaho at sa araw na ito rin, mas konektado kayo sa iyong mga kasamahan sa trabaho, sa ibang tao, at lalong-lalo na ang mga tao sa iyong komunidad. Ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng mga magagandang oportunidad para ikaw ay matuto, mag-grow at lawakan ang iyong network. At maganda naman ang trabaho mo sa araw na ito, maganda ang iyong mga intensyon at ang bumabalik rin sa iyo ay mga good karma. At sa araw na ito, maaari rin na mahilig ka ngayong mag-research, alamin kung ano ang mga magagandang potensyal para mapalawak ang iyong pananalapi. Sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay seven, sixteen, twenty, twenty-six, thirty, at thirty-eight. Mas mahilig namang mag-obserba ang mga Gemini sa araw na ito. Mahilig kayong magmuni-muni, iproseso ng ayos ang iyong mga emosyon at sa araw na ito, ikaw rin ay patuloy lang sa iyong mga ginagawa maging sa mga bagong aktibidad. Mahilig ang mga Gemini sa araw na ito na mag-explore, pag-isipan ang mga kaganapan at sa araw na ito, magiging mas maganda ang iyong mga desisyon at ang iyong mga choices. Ngayong araw, ikaw ay magkakaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mga taong nakapalibot sa iyo. At malakas rin ang impluwensya ngayon ng Moon at Uranus. Ang mga enerhiyang ito ang magdulot sa iyo na maghahanap ka ngayon ng sagot sa iyong mga katanungan. Punong-puno ng motibasyon ang mga Gemini sa araw na ito At swerte rin ang mga Gemini ngayon sa negosyo. Mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor at ito ay magdadala ng magandang connection ngayon, mga kaibigan, mga bagong kakilala, at maganda rin ang mga konting pagbabago na gagawin mo ngayon sa iyong pang-araw-araw na ginagawa. Ngayong araw rin, mahilig kang magplano. Sa araw na ito, maganda ang pag-ibig, mas komportable ka ngayon sa iyong mga kaibigan, lalong-lalo na sa iyong minamahal. At sa araw na ito, sa isang relasyon, magkakaroon ka ng malalim na sense of security. Merong konting conflict ngayon sa pagitan mo at sa ibang tao, pero handa ka na makinig at magkaroon ngayon ng magandang pag-uusap at sa araw na ito maayos rin ngayon ang mga bonding. Ngayong araw, maraming mga oportunidad na magbukas para sa mga Gemini, lalo na ang mga Gemini na naghahanap ng mas maayos na trabaho. At sa araw na ito, malakas rin ang impluwensya ng enerhiya ng Jupiter, kaya ngayong araw, magaganda ang mga investment na pumapasok ngayon sa iyong trabaho. Ngayong araw, maraming mga investment ngayon na maaari na lumago at maging mas maayos. Magkakaroon ka ng magandang capital ngayon, mga magagandang mapagkukunan. At sa araw na ito, ikaw rin ay masurpresa ngayon sa mga trabaho mo at sa kaayusan ng reputasyon na iyong makukuha ngayong araw. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay five, thirteen, twenty-four, twenty-eight, thirty-nine, at forty-two. Maganda ang mga pananaw ng mga Cancer sa araw na ito at mahilig ka ngayong magbigay ng iyong suporta sa ibang tao. Nakafocus kayo ngayon sa inyong mga relasyon sa iba. At magaganda ngayon ang iyong mga agenda. Sa araw na ito rin, mas madali sa iyo na makakilala ng mga bagong tao dahil creative ka ngayon at magaling ka ngayong makipagkompromiso sa iba. Maganda rin ang iyong pagiging adventurous sa araw na ito at mas mag-improve ngayon ang iyong connection sa iyong komunidad. Maganda rin ngayong araw ang iyong interest. Marami ka ring ma-realize ngayon patungkol sa iyong pangangatawan at sa kung paano mo matulungan ang iyong sarili na malayo ka sa stress at sa tensyon na dala ng ibang tao. At sa araw na ito, mahilig ang mga Cancer na makinig ng mga motivational tapes o kaya mga payo ng ibang tao. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, ikaw ay nakakaroon ng malinaw na pag-unawa kung ano ang gusto ng iyong kapartner. At malakas ngayon ang iyong pang-akit kaya maraming mga tao ngayon ang mas madaling makaunawa sa iyo. Ang career at pera naman ngayong araw ay magaganda ang mga oportunidad na lalapit sa iyo. At merong mga Cancer ngayong araw na papunta sa mga interviews para sa trabaho at maaaring makatanggap ng good news. At sa araw na ito, marami ring mga Cancer ang ma-promote sa trabaho. Maayos ngayon ang takbo ng pera.
Sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay one, thirteen, twenty-six, thirty-eight, thirty-nine, at forty-one. Medyo nakakalito ang simula ng araw na ito para sa mga Leo, pero buti na lang ngayong araw medyo mas malalim ang mga paniniwala ng mga Leo at mas matatag kayo sa mga problema. Sa araw na ito rin, mas organisado kayo sa inyong mga ginagawa at magkakaroon kayo ng mga bagong estratehiya sa kung paano ninyo i-approach ang mga problema sa buhay. Ngayong araw, mas mag-improve ang inyong routine at mas organisado kayo, lalong-lalo na na mas kontento ang mga Leo ngayon sa kung ano ang nagaganap sa kapaligiran. At medyo busy ngayon ang araw na ito, pero marami kang magagawa ngayon dahil maganda ang iyong imahinasyon at mahilig rin kayo ngayon na hanapin kung ano ang mga sanhi ng mga problema at mas makikita ninyo ng panibago ang mga sitwasyon. Sa araw na ito, mas madaling masatisfy ang mga Leo at ngayong araw rin ay nakakaroon kayo ng malakas na suporta galing sa ibang tao. Ang ikalawang bahagi ng araw ay medyo mabilis lang dahil sa busy ka at ma-enjoy mo ang araw na ito. Mag-ingat lang para sa iyong kalusugan ngayong araw, Leo, dahil mas prone ka ngayon na magkasakit, lagnatin, sipunin, kaya bantayan ang mga ito. Agapan agad-agad kung meron ka mang mga karamdaman para ikaw ay makapagpahinga, makapag-relax at maging maayos ang iyong kalusugan. Ang pag-ibig at relasyon naman sa araw na ito ay medyo nakakalito, pero maayos ang career at pera ngayon ng mga Leo. Sa araw na ito, mas ma-appreciate ang iyong talento sa trabaho at ngayong araw rin, maaari na ang ibang tao ngayon ay merong dalang sorpresa sa iyo, merong mga bagong regalo sa iyo na deserve mo naman. At ngayong araw, ang iyong mga pagsusumikap ay makakuha ng magandang bunga. Sa araw na ito rin, ikaw ay maaari na magkaroon ng malaking gastos ngayon sa shopping o kaya mapagasto ka ngayon ng wala sa oras. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay four, five, eight, eighteen, twenty-five, at thirty-two. Maganda ang enerhiya ng araw ngayon para sa mga Virgo dahil sa araw na ito, very creative ang mga Virgo at ang inyong mga imahinasyon ang magdala sa inyo ng swerte at kaligayahan sa araw na ito. Hayaan nyo lang na maghari ang sinasabi ng iyong puso kaysa sa iyong isip sa araw na ito. Maganda ang pag-channel ng iyong enerhiya para makita mo ang mga bagay na kailangan mo nang i-let go.
At sa araw na ito, wag rin masyadong sobra naman ang iyong mga caution na hindi ka na nakakapag-enjoy sa iyong araw-araw na ginagawa. Maganda ngayon ang iyong kalusugan sa araw na ito. Ikaw ay nagkakaroon ng magandang advantage sa iyong pangangatawan at maganda rin ngayon ang iyong mga kinakain, ang mga prutas ay nagdadala sa iyo ng karagdagang sustansya. Ang pag-ibig at relasyon naman sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, ikaw ay magbibigay ng karagdagang atensyon sa iyong mga relasyon, lalong-lalo sa iyong mga kaibigan. Huwag mong hayaan na ang mga dating eksperyensa na hindi masyadong maganda sa pag-ibig ang maging hadlang ngayon para ikaw ay magkaroon ng magandang tsansa na makakilala ka ng isang tao na totoo sa iyo. Ang career at pera ngayong araw ay maayos. Sa araw na ito, mas charming ang mga Virgo. Maraming mga tao ngayon ang mas gustong kasama ka dahil sa araw na ito ang mga Virgo ay parang mga bata ngayon na masaya lang, magaan lang ang inyong mga pakikitungo sa ibang tao. Maganda rin ngayon ang papuri na makuha mo pagdating sa iyong mga trabaho at ang pera naman sa araw na ito, Virgo, ay maayos. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio at ang lucky numbers mo ay eight, sixteen, seventeen, twenty-two, twenty-four, at forty-three. Ang ikot ng mga bituin sa araw na ito, Libra, ay makatulong sa iyo na maplansya mo ang mga problema. Sa araw na ito, malakas ang impluwensya ng buwan, pumapasok ito sa iyong sektor ng tahanan at puso. Kaya ngayong araw ay magaling ang Libra na isentro ang kanilang mga nararamdaman, kung ano ang kanilang mga prioridad sa buhay. At sa araw na ito, parang mas pipiliin mo ngayon ang mga bagay na komportable ka, mga bagay na enjoy mong gawin. At sa araw na ito, hayaan mo na mag-guide sa iyo ang iyong mga kutob dahil malakas ang iyong kutob sa araw na ito. Madali mong mabasa ngayon kung ano ang mga intensyon ng ibang tao at ang mga bagay na dati ay hindi mo masyadong napapansin. Kung kayo ay nagkakamali, huwag niyong hayaan na ma-discourage kayo agad-agad. Bigyan niyo ang inyong sarili ng tsansa na bumangon. At para naman sa inyong kalusugan ngayong araw, medyo stressful ang araw na ito. Maaari na merong mga Libra na nagkakaroon ng sakit sa kanilang lieg at ito ay dahil sa stress. Makakatulong sa inyo na mag-ehersisyo kahit papano, maglakad-lakad, lumabas, magpamasahe, o kaya tulungan ang sarili na relax lang ang iyong pag-iisip para ang tensyon ay hindi mo maramdaman, lalong-lalo na sa iyong batok. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maganda ang pag-ibig ngayon. Ang mga Libra sa araw na ito ay mahilig mag-examine sa kanilang mga kasalukuyang relasyon sa mga kaibigan nila, kung ano na ang estado ng inyong pagsasama, kung sino ang totoo sa iyo, ano pa ang mga plano mo para sa iyong buhay, at kung sino ang nakakatulong sa iyong maging happy. At maaari na sa araw na ito, talikuran ng mga Libra ang mga tao na hindi magandang impluwensya sa iyo. Ang career at pera naman sa araw na ito ay maayos. Ma-enjoy mo ang mga pagbabago ngayon sa trabaho Maari na merong mga Libra sa araw na ito na makakuha ng magandang job offer. Ang iba namang Libra ay maaring malipat sa bagong departamento at maganda rin ang tsansa ngayon na ma-promote ang mga Libra. Ang iyong responsibilidad sa trabaho ngayong araw ay maayos kaya maraming ma-impress ngayon sa iyong mga kasamahan. At sa araw na ito rin maganda ang takbo ng pera kaya maganda ang kabuuang enerhiya ng araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Leo. At ang lucky numbers mo ay eleven, thirteen, sixteen, twenty-nine, thirty-one, at thirty-nine. Malakas ang impluwensya ng buwan na pumapasok ngayon sa iyong communication sector. Kaya sa araw na ito, mas payapa ang mga pakikipag-usap sa ibang tao at mahilig mag-obserba ang mga Scorpio sa araw na ito. Matulungan rin kayo ng enerhiya ng Uranus at Jupiter sa araw na ito na ngayong araw, anuman ang mga hadlang sa inyong mga plano ay maaari na mawala. At sa araw na ito, positibo ang araw dahil marami kang matututunan. Maraming mga tao ngayon ang magdala ng positibong impact sa buhay mo kung saan ikaw ay mag-enjoy naman na matuto ng mga bagong estratehiya at mas creative ang mga Scorpio sa araw na ito. Maganda ang mood ninyo ngayong araw, mas independent kayo, hindi kayo masyadong umaasa sa ibang tao para mag-enjoy. At sa araw na ito, very creative kayo, mas ma-appreciate ng mga tao ang inyong skills, ang inyong trabaho, at maaari rin na sa araw na ito makakita kayo ng karagdagang pera dahil sa galing ng inyong trabaho ngayon. Maaari na magkaroon ng sideline job na hindi inaasahan. At sa araw na ito, ang inyong kalusugan ay maayos naman. Ngayong araw, relax, makinig sa mga magagandang musika. Huwag mong hayaan na ang ibang tao sa iyong kapaligiran ay magdala sa iyo ng sama ng loob. At ang pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay maayos naman. Ngayong araw lang, medyo busy ang mga Scorpio sa inyong social commitments. Maaring merong mga parties, get-together, mga family occasions sa araw na ito kung saan ikaw ay mag-enjoy. At makuha mo ngayon ang atensyon ng ibang tao at maaari rin na ikaw ay makakonekta ulit sa iyong mga dating kaibigan na matagal mo nang hindi nakita o nakakausap. At ang career naman at pera ngayon ng mga Scorpio ay maayos. Sa araw na ito lang, maaari na maapektuhan ka sa kung ano ang ginawa ng iyong kasama sa trabaho. Kaya hinay-hinay na hindi ka mapahamak at maging sensitive kung ano kaya ang mga intensyon ng iyong mga kasamahan sa trabaho at siguraduhin na nananatili kang responsable sa iyong mga ginagawa. Ang pera sa araw na ito ay maayos, lalong-lalo na pagdating sa mga real estate properties, mga investment mo sa araw na ito ay magkaroon ng magandang bunga. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay one, nine, twenty, twenty-six, thirty-two, at thirty-eight.
Palaban naman ang mga Sagittarius sa araw na ito, maganda ngayon ang inyong mga vision at malinaw sa inyo kung ano ang inyong mga gusto. Ngayong araw, matulungan ka ng enerhiya ng buwan para sa pag-appreciate ng mga taong nakapalibot sa iyo, ng mga tao na nagbibigay sa iyo ng suporta, at mas ma-appreciate mo ngayon ang mga maliliit na bagay na dati ay hindi mo masyadong pinapansin. Sa araw na ito rin, ang iyong focus ay mapunta sa iyong sektor ng mapagkukunan. Mahalaga ang pera sa araw na ito. Ang unang kalahati ng araw ay maaari na medyo magulo at hindi ka mapakali at mabalikan mo ang mga nakaraan na hindi ka happy. Pero pagdating na sa bandang tanghali ay mas magkaroon ka ng malalim na pag-unawa sa iyong mga pinagdadaanan. At maganda ngayon ang iyong kalusugan, kailangan na tulungan ang sariling mag-relax, pero malakas ang tentasyon sa araw na ito na kumain ng mga junk food. Kaya bantayan ang iyong mga kinakain, lalo na ang mga Sagittarius na gustong magbawas ng timbang. Para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, maganda ang araw na ito dahil magaan lang. Mahilig kayo ngayon na mag-step back, magmuni-muni, i-examine ang inyong mga pakikisama sa ibang tao, at marami rin kayo mga impormasyon na malalaman ngayon patungkol sa iyong kapartner o kaya sa inyong mga crush kung kayo ay single. At sa araw na ito, mahilig kayong mag-analyze sa dynamics ng inyong mga relasyon. At ngayong araw rin matulungan ka ng enerhiya ng araw para manatiling kalmado anuman ang mga pinagdadaanan ngayon sa isang relasyon. Ang career at pera sa araw na ito ay maayos naman. Ngayong araw mahilig ang mga Sagittarius na mag-isip at mahilig rin kayo na humingi ng advice sa mga eksperyensadong professional o kaya sa mga career advisor mo na siyang magbibigay sa iyo ng magandang guide kung ano ang iyong gagawin, lalong-lalo pagdating sa iyong career at sa iyong mga pangarap sa buhay. Maayos ngayon ang takbo ng pera para sa iyo, Sagittarius. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay one, six, nine, seventeen, thirty, at forty-one. Payapa ang araw na ito para sa mga Capricorn dahil ngayong araw malakas ang impluwensya ng Uranus at Jupiter na nagdadala ng kapayapaan. At marami kang matututunan sa araw na ito, Capricorn, patungkol sa iyong sarili, sa iyong pangangailangan at maaari rin sa mga special na topic. Ngayong araw, mas konektado ka sa iyong emosyon, mas konektado ka sa mga taong nakapalibot sa iyo. Maganda ang mga komunikasyon ngayong araw, lalong-lalo na ang focus ng diskusyon. At sa araw na ito, Capricorn, matalas ang iyong mga kutob, lalong-lalo pagdating sa mga oportunidad. Kaya gamitin mo ito Lalo na kung ikaw ay naghahanap ng mga extra na income o kaya mga sideline jobs, positibo ang araw na ito para sa iyong mga personal na pangangailangan. Mas makapag-focus ka rin ngayon sa iyong mga emosyon. At sa araw na ito, Capricorn, maaari na merong isang kaibigan na magbahagi ngayon ng kanyang sikreto. Maging maingat sa impormasyon na ito at kailangan na magbigay ng simpatiya at magandang advice sa iyong kaibigan. Maging constructive sa iyong mga binibigay na payo. At sa araw na ito, pagdating sa iyong kalusugan, maganda ngayon ang iyong habits para sa iyong kalusugan, sa iyong pangangatawan. Kailangan lang umiwas ngayon sa mga pagkain na mamantika at mga pagkain na sobrang matamis dahil maaaring makaapekto ito sa iyo at sumakit ang iyong tiyan. At para naman sa iyong pag-ibig at relasyon ngayong araw, marami kang makilala ngayon, Capricorn, mga tao na bago sa buhay mo pero mga seryoso na maaaring makatulong sa iyo sa pag-abot ng iyong mga pangarap at magkaroon ng magandang puwang sa iyong puso. At sa araw na ito, ang mga relasyon ay masubukan. Merong mga konting problema ngayon sa relasyon ng mga Capricorn. Kailangan na maging bukas para sa inyong pag-uusap para maging matatag ang inyong pagsasama. Ang career at pera naman ng mga Capricorn, lalo na ang mga Capricorn na nangangarap magtrabaho abroad, ay maaari na magkaroon ng magandang bunga sa araw na ito. Merong mga offer para sa trabaho ng mga Capricorn galing sa mga kumpanya na established na sa ibang bansa. Pero ngayong araw maaari na magkaroon ng issue para sa mga documentation, sa mga papeles. Kaya bantayan ang mga ito. At siguraduhin rin na ang kumpanya na nakakontak sa iyo ay legal dahil maaari rin na magkaproblema ka sa pera. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay five, nine, fourteen, twenty-five, thirty, at forty-three. Malinaw naman ang isip ngayon ng mga Aquarius kahit na malakas ang pressure ngayon para sa inyo na suportaan ang pamilya, tumulong sa ibang mga kaibigan o kaya sa iyong mga kadugo. Pero sa araw na ito, wala kang masyadong mga problema ngayon dahil ang mga taong nakapalibot sa iyo ay magbibigay sa iyo ng suporta at mga papuri at makikinig sa kung anuman ang iyong mga plano. Very dependable ang mga tao ngayon na nakapalibot sa iyo. Ang pag-ibig at relasyon ng mga Aquarius sa araw na ito, ang iba ay maayos, pero merong mga Aquarius ngayon na ang kanilang kasalukuyang relasyon ay hindi masyadong gumagana At nagkakaroon ng problema dahil ang iyong kapartner ay hindi ibinabalik sa iyo ang commitment na iyong hinahanap, lalong-lalo na ang mga bagay na ipinangako niya dati. Merong mga Aquarius sa araw na ito na nagkakaroon ng problema sa puso, kaya sa araw na ito lumabas, makipagkilala sa mga bagong tao, palibutan ang sarili ng mga tao na merong mga positibong pananaw at huwag masyadong mag-focus ngayon sa mga problema. At ngayong araw, maging humble, maging gentle sa iyong pakikipag-usap sa iyong kapartner. Baka maayos pa ang relasyon. Ang kalusugan sa araw na ito ay maayos, mas engaged ang mga Aquarius ngayon sa kanilang mga kaibigan at sa araw na ito, maraming mga pagluluto na mag-inspire sa mga Aquarius na maging healthy rin sa inyong mga kinakain. Ang career at pera sa araw na ito ay maayos. Ngayong araw, maaari na ang mga Aquarius ay makakilala ngayon ng isang tao na mag-offer ng magandang career opportunity. Pero mag-ingat dahil makagastos ka rin ng sobra dahil dito. Kaya kailangan na makinig ka rin sa kung ano ang mga opinion, mga advice sa iyo ng ibang tao. Pagmuni-munihan kung ano ang gusto mo sa iyong career, Aquarius. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. At ang lucky numbers mo ay seven, twelve, thirteen, twenty-seven, thirty-three, at forty. Inspirado naman ang mga Pisces sa araw na ito. Ngayong araw, payapa ang enerhiyang dala ng Uranus at Jupiter, kaya sa araw na ito, mahilig ang mga Pisces na mag-explore sa mga bagong options, magagandang ideya, at gusto ninyo ngayon na sumubok ng mga bagong bagay naman. At sa araw na ito, konektado ka sa iyong mga kaibigan at naghahanap ka ng paraan para ma-reduce ang iyong stress at mawala ang tensyon na iyong nararamdaman. Maganda ngayon ang popularidad ng Pisces. Sikat kayo sa inyong mga kaibigan. Mga kaibigan nyo naman ay nagdadala ng magandang advice, magandang balita, at sa araw na ito, matulungan ka ng mga taong importante sa iyo. Maganda rin ngayon ang kalusugan ng mga Pisces sa araw na ito. Maganda ang iyong health, ang iyong fitness, at ngayong araw rin meron kang bagong madiskubre na interest para magkaroon ka ng magandang hobby. At ang iyong pag-ibig at relasyon sa araw na ito ay kailangan na huwag masyadong seryosohin ang mga issue ngayong araw. Meron kasing ibang Pisces ngayon na ang kanilang kapartner ay hindi ninyo masyadong maintindihan. Huwag magpadala sa mood ng iyong kapartner ngayong araw. E-enjoy mo lang kung ano ang oras mo para sa iyong sarili at kung medyo busy ang kapartner ay at kung medyo busy ang kapartner ay hayaan mo na lang muna.
Ikaw ay mas guided ngayon ng mga taong nakapalibot sa iyo, lalong-lalo pagdating sa iyong mga desisyon sa pera. Sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay nine, sixteen, twenty-seven, thirty-two, forty, at forty-three. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.